Anong ginagawa?
Sinisipat ko yung mga itlog.
Bakit?
Kung ito ba'y dadagdagan? Tatlo ang huling bilang.
O nabawasan?
<laughs>
Oh.
Well, oh hindi, ganun pa rin. Ito, mga dummy eggs to eh. Yun, mga real eggs.
True egg. Ay, nano ka, Judge?
<laughs> Ano?
Nanunulak ka, Judge eh.
<laughs> Ba? Anak ng tipaklong. Oh, di ba? Marami kang itlog. Galing, galing, galing. Galing nyo talaga. Sige, doon ka, wag ako.
Judge! Atras, bebe.
Galing, galing. Hello, everybody. Hello, everybody. <laughs> Talagang ano na yung mga brown eggers namin. Ongoing production. Ha, ongoing. Pero ang pinaka-topic ngayon ay ang mga Brahmas. No, meron akong suliranin sa aking mga Brahma. Lahat sila mga barako, mga lalaki, mga pogi, mga malalaking poging gwapo. Hoy, hindi ka Brahma, doon ka. Doon ka. Alam niyo po, yung mga alaga namin, dahil sa kami ay siguro mababait, no, na mag-aalaga, sila yung mga maaamo. <laughs> Talagang sila pa pumupunta sa'yo. Yan, sinusundan naman nila ngayon si Judge. Oh. Akala nila si Judge may dalang pagkain. <laughs> Oh. Oh, tan tan tan. <laughs> Umalis.
Wala naman.
<laughs> Umalis.
Ay, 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 ay.
Ay, ka-proud na.
<laughs>
Proud na proud yo. Well, balik tayo sa mga Brahma. Mga pogi lahat ng Brahma namin, mga lalaki. Walang babae. Ngayon, kanina na dumaan kami doon sa harap. Aba, aba, may nakita kami mga Brahma na mga babae. O, di ba? Tag 1,000 pesos ang isa. Brahma na babae. Pero medyo bata pa sa kanila. Siguro, ano pa yung mga baby pullets pa halos yun eh. Mga pullets pa. Ngayon, naisipan ko, makipag-barter. Palit. Imbis na bumili pa ako at madadagdagan yung mga alaga, ayoko na muna magdagdag ng Brahma, makikipagpalit na lang ako.
At di mo rin naman alam kung saan makakahanap.
At saka, mahirap mag-source ng Brahma na magandang itsura sa mga panahon ngayon. Kung gusto mo, maghalukay ka sa iyong mga sources. Pero, since readily available, nandyan lang. Yun na lang ang gagawin ko. Makikipagpalit na lang ako. So, pipili ako si Jan para ipalit doon. O, di ba? Pero siyempre, ang ibibigay ko ay yung pinakabata sa kanila. Kasi bata yung Brahma na yun eh.
Hindi natin bibigay yung mas mga matatanda na kasi marami na tayong pinakain dyan sa mga yan, no?
Grabe ka-aktibo nito. Alam mo, agila ya.
Mga pogi, no? Okay. So, ang gagawin ko, kukuha ko ng isa dyan, yung ipapalit ko doon, dyan sa tapat ng kalsada. Bentahan doon ng mga kal na manok, mga layer na kinakal, native, Texas, rabbit.
Minsan may brown eggers din doon.
Oh, anything you desire pagdating sa mga normal lang na manok. <laughs> Hindi yung mga exotic na mga alaga, pero may rabbit. Yun ang pinaka-exotic, rabbit, bibigi.
Meron din silang, ano, parrot.
Oh, minsan, love birds marami.
Lovebirds pala, lovebirds.
Kalapate. So, pupunta tayo doon, papakita namin sa inyo kung ano ba ang meron sa kanila ngayon. Pero dadalhin na natin yung isang Brahma para ipalit na doon. Kunin ko na. Ito. Ito ba yun ito?
Yung maliit yung ipin.
Ito no, itong pinakabata no.
Oo.
So, let's go!
Uy, lumalabas siya.
Akala mo ba eh, hindi kita kukunin.
Ay.
Excuse me. Kayo lumabas. Huwag kayo lumabas.
Judging!
Baka madamay pa kayo sa palitan. You don't want that.
Mababa yung palitan ngayon.
Kasi mababa ang palitan ngayon. Ito mo, ipapalit namin to sa mas bata. <laughs> Mababa ang palitan. Ayan. <laughs> Pero, gayon pa man eh, talagang we need to para makapagparami tayo ng Brahma.
Yes. Naglulugon niya talaga na eh.
Cozy cozy, tingnan niyo. Kala mo nakabili ng ano eh, ng magandang higaan eh. <laughs> Ano, kamusta ka dyan? Cozy cozy tayo dyan ah. Sige. Ano yan, bigat niya. Oh.
Ay, wow, mabigat yan.
<laughs> Well, let's go.
Let's go na. <laughs>
O kaya panuktukan. <laughs>
Ayos! Paano yan? Diyan ka na.
Alin na naman pala tuktukan eh. Wala akong tuktukan. Eh, tuktukan na lang.
Wait.
Reta kapatid na yan, paano tuktukan na lang? Oo. Siga yung dili yan eh. Kaya pinyan lakog eh. Kaya dadagol din kapatid na nung panuktukan na lang. Natao na rin kapatid na.
Ay, marami niya.
Yan mo muna yan kay Beth. Ah, tingnan mo itong mga manok sa taas. Oh. Ay, tang gray, siyempre.
Ayaw niya!
Relax. Okay, thank you. Yan, lupa namang Paris eh. <laughs>
Ba, maganda naman. Bye-bye! Busy na.
Oh, meron ka ng magiging katuwang na babae dito sa manukan natin. Isa siyang Brahma. Inspeksyonin natin kung siya ba ay physically fit.
Sige.
Physically fit. Physically fit. Oh. Okay, mga daliri.
Wala siyang tibak.
Tibak. Speaking of tibak. Wala, okay.
Goods.
Siya ba'y
Bakit parang meron siyang ano dito, bungot yan.
ala naman. Ano ba yung kanyang pitso? Tabingi o hindi? Hindi naman. Oo. Okay yung bone niya. Itsura. Walang sipon? Wala. Okay, okay yung mata. Okay ang mata.
Ano yan? Bala mo kulang siyang balahibo.
Kulang siya sa dugo.
<laughs>
Huwag kang mag-alala.
May dugo dito.
Pupunta tayo sa mga blood bank at ibibili kita ng ano bang type ang gusto mong dugo?
<laughs> CD.
Type A, B, type M, manok. <laughs> Siya'y medyo maputla, no? Oh, yan.
Mainit kasi dun, third ko.
Oo. Pero dahil galing siya sa talagang nag-aalaga ng manok, talagang breeder, bakunado. Bakunado to.
Goods.
Ganyan naman talaga kulay ng babaeng ano eh, Brahma eh. Maputla-putla.
Wala mo maputla yan.
Oo. Pero ito, dapat,
Hindi naman maputla eh.
madaldal ka ah.
<laughs> Kausap niya si ano.
Madaldal. Ano bang dinadaldal mo?
Kausap niya si favorite.
Ah, hindi siya mailap. Okay, sige. Gusto ko yan.
Work.
Hindi ko lang alam kung ibubuli ka doon sa mga malalaki. Kasi bata pa eh, oh. No? Ito, dito muna to. Para meron kang... Oh, dito ka, ha? Yan. Diyan, wala munang mambubuli sa'yo. Para makilala ka ng mga kasamahan mo kasi hindi ka kilala eh. Ah, sige. Diyan ka muna.
Daldalan mo muna sila, Lol.
Sige, magkwento ka sa kanila para...
Kung saan ka galing.
<laughs> Well, marami na tayong sinubukan. Sinama sa mga Brahma, kay Favorite, sa mga bibi. Tinutuka din siya kasi siya yung pinakabago.
Definitely hindi siya pwede dito sa mga brown eggers.
Ay, hindi pwede. Google Pin siya dyan. Big time. Big time bugbog. Ngayon, dito na muna siya para makilala siya. O, di ba? Cozy naman yung lugar mo. Diyan ka na lang muna. Okay naman dyan. Pag may sawa, sigaw ka lang.
Total, madaldal ka naman.
Darating naman si Judge eh. Para tumakbo. Pag dumating, nakita yung sawa, takbo. <laughs> Sawa yun eh, hindi na. Bagay, hindi ko pa nakitang dumali ng sawa si Judge. Cobra. Yun, nakadalawa na yan. Si Judge, dalawang cobra. Ganun katindi. Nagulat kami nung una. Nung pangalawa, hindi na. Magaling. Well, yan po ang aming episode for today. Maraming maraming salamat sa pagsama nyo sa amin sa pagkuha ng pagbarter.
Sa pagbarter.
Pwede pa pala hanggang ngayon. Pagbarter ng babaeng Brahma para meron tayong ipagpapalahi sa mga pogi. Ha? Pogi naman talaga. Ngayon, hanggang sa susunod na episode.
Maraming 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 salamat sa inyong panonood.
Alam, sino kaya magiging broodcock sa mga yan?
Paalam. Itong pinakamalaki.
Siyempre, yung pinaka-pogi, ito.
Itong pinakamalaki.
Ito. Pinakagwapo yan eh.
Alam mo, agil sila na.